Big shout out sa mga kababayan ko dito sa Poland. Mahalagang paalala ko sa inyo na huwag na huwag kayong pupunta ng immigration hanggat hindi kompleto yung requirements ninyo sa pag-apply ng temporary residence card. So bakit nga ba tumatagal yung pagbigay ng decision ng TRC dito sa Poland? Maraming mga dahilan, mga kababayan. Unang mga dahilan ay kulang yung pagpasa ninyo ng mga requirements. For example, hindi updated yung tirahan ninyo, tapos nagpadala yung immigration ng letter sa location or doon sa tirahan na binigay ninyo, pero hindi nyo natatanggap dahil lumipat na kayo ng tirahan. May pangyayari kasing ganyan. For example, yung tirahan namin dati, nung pagdating namin ay nilipat kami. Kumbaga nilipat kami ng agency ng tirahan, tapos hindi namin nai-update yung immigration dito sa Poland. So magkakaroon talaga ng pending. Ang masakit dito, pagka nagkaroon ng pending, ay talagang maghihintay ka ulit ng sobrang tagal. Kaya siguraduhin ninyo na kumpleto yung mga requirements nyo bago kayo magpasa ng application for temporary residence card. So bago ma-expire yung visa ninyo, kung kakadating nyo pa lang ng Poland, kasi yung visa natin dito ay 1 year lang yung binibigay, yung validation. Bago ma-expire yan, 2 months to 3 months bago ma-expire, kinakailangan ay magpasa na kayo ng application for temporary residence card. Ang gawin ninyo, puntahan nyo yung agency or yung taong nag-aasikaso sa inyo. Tanungin nyo sila para dun sa list ng requirements for applying temporary residence card, mga kababayan, para hindi kayo matagalan, hindi kayo maguluhan, kasi naka-Polish yan. Kinakailangan naka-Polish, hindi naka-English yung pag-submit ninyo dun sa immigration. At nang maipasa nyo agad yung application ninyo. At ang pinakang magandang gawin din, mga kababayan, ay Kung merong lawyer or may mga kakilala kayong lawyer, yung mga naunang Pilipino dito, so pwedeng pwede kayong magbayad para mas mapadali yung application ninyo at hindi kayo ma-stress kasi nakaka-stress talaga yung paghihintay ng decision ng temporary residence card mga kababayan. So wag na wag kayong manghihinayang dun sa binayad ninyo kasi based sa experience ko sa loob ng 5 taon, nung unang apply ko mga kababayan, naghintay talaga ako ng halos 2 taon bago lumabas yung decision letter or yung decision ng aking application for temporary residence card dito sa Poland. So nainip ako, nakaka-stress din kasi may mga bagay akong gustong gawin katulad na mag-travel sa ibang part ng Europe or ng Schengen country ay hindi ko magawa dahil nangangamba talaga ako ano. So ang pinakamagandang gawin, yung advice ko sa inyo para hindi kayo ma-stress, tanungin ninyo yung employer ninyo or yung mga kakilala ninyong Pilipino dito sa Poland. Then makakapagbigay sa inyo ng idea yan ano. So itong ginagawa kong video, ideas nyo to para at least magkaroon kayo ng idea na tanungin yung mga kapwa nating Pilipino na kasama ninyo sa agency, ano, yung katrabaho ninyo and yung mga matatagal na dito sa Poland. So sila talaga rin yung may alam, ano, may alam yung mga yan. Syempre nakapag-apply na yan ng temporary residence card or yung iba ay nabigyan na ng permanent residence card. Pero kung kakadating nyo pa lang ng Poland, unahin nyo muna yung temporary residence card bago yung permanent kasi matagal na proseso yung permanent mga kababayan ano. So huwag kayong malilito sa sinasabi ko. So ang guide nyo lang to ano. So guide nyo lang to para at least magkaroon kayo ng idea talaga kung paano din mag-apply ng temporary residence card. At syempre para nasagot ko na rin yung mga katanungan ninyo kung bakit matagal yung paghihintay ng decision letter sa application natin ng temporary residence card. So unang-una, dahil nga sa kakulangan ng requirements, yung pagpasa din sa application, talagang dino-double check yan ng mga immigration officer kung talagang tugma, kung dun ka nakatira, kumbaga parang sinisi-I sa madaling salita. At pangatlo, ay yung kulang yung pagpasa ninyo or yung delay yung pagsagot nyo sa mga sulat nila or sa mga padalang sulat. Kasi pag na-delay kayo ng sagot or ng punta, matik na magre-reschedule na naman kayo at tatagal na naman ng maybe 3 to 6 months yung paghihintay nyo ulit. Kaya tandaan nyo tong sinabi ko sa inyo, bago kayo pumunta ng immigration office, kumpletuhin nyo muna yung mga documents, lahat, ano, at magtanong muna kayo sa agency ninyo or dun sa mga matatagal na dito sa Poland kung paano sila nagpasa, at least actual sa inyong matuturo. Kasi kung iisa-isahin ko pa dito sa video ay sobrang tatagal talaga yung video na to, ano, sobrang tagal. So ang unang-unang gawin, puntahan nyo yung mga matatagal na dito, makipag-usap kayo, patulong naman. Kung may lawyer silang kasama, hingin nyo yung contact info or magpasama kayo para mas mapabilis yung proseso or yung pag-apply ninyo ng temporary residence card, mga kababayan. At kinakailangan nyo ring tandaan na kung may mga makakatulong sa inyo katulad ng mga kapwa natin OFW dito, kung may kakilala silang lawyer, so magbayad na kayo kasi one time lang naman yan for 3 years, ano, kasi yung validation ng karta pobytu dito ay 3 years. So mas makakatulong kung magbabayad kayo or magpapatulong kayo sa lawyer dito sa Poland dahil talagang sila ang nakakaalam ng regulation dito sa Poland, mga kababayan. Ganyan din yung ginawa ko kasi yung company ko ngayon ay may lawyer. Kumbaga, tinulungan niya ako doon sa pag-asikaso ng requirements at doon sa mga isasagot ko sa mga immigration officer. Kasi pagpunta nyo ng immigration, meron na kayong appointment ng fingerprint. So merong ilang question. Ano, may mga ilang katanungan yung immigration officer na kailangan yung masagot ng maayos syempre, ano, para at least hindi magduda or baka isa rin yung dahilan kung mali yung kasagutan natin kaya tumatagal din yung decision ng ating application ng TRC, mga kababayan. So ito ay mahalagang paalala ko bilang isang OFW syempre dito sa Poland, ano. So hindi lang naman ako dito turista, hindi lang naman ako dito nakapangasawa ng lokal, isa akong OFW dito, isa akong manggagawa dito sa Poland na Nangangarap pa rin ng mas magandang opportunity, ano? So 5 taon na ako dito, kaya may mga ideas at kaalaman na ako na pwedeng maibahagi, especially dun sa mga first timer na nangangarap makapunta dito sa Poland mga kababayan. So maganda yung panahon ngayon, kung makikita nyo, nakapag-record na ako dito sa dagat dahil maganda yung karagatan. Makikita nyo, di ba? So dito to sa Gdansk, or makikita nyo yung Baltic Sea, ano, isingit ko na rin sa inyo para dun sa mga paparating dito ay magkaroon kayo ng idea talaga mga kababayan. So once again, maraming maraming salamat sa time nyo mga kababayan palagi sa panonood dito sa YouTube channel ko. So kung may mga katanungan kayo, pwede kayo mag-comment or mag-message sa aking private account na Facebook and Instagram account. So Edrian Wagan lang yung pangalan ko dyan. So pwede nyo akong i-message at re-replyan ko kayo anytime pagkatapos ng aking duty or kapag meron akong day off mga kababayan. Kasi usually hindi ako nakakagamit ng cellphone while on duty. So ganyan naman talaga, kinakailangan nating mag-focus sa trabaho para hindi mapagalitan ng mga boss. Once again mga kababayan, magkita-kita tayo sa aking susunod na videos or mga live. And ako si Edrian Wagan. Once again, isang OFW dito sa Poland na nagbibigay ng ideas patungkol dito sa bansang Poland. So huwag niyong kalimutang mapanoorin ang aking shorts video at long video sa aking YouTube channel mga kababayan. At maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan. And happy summer dito sa Poland para doon sa mga kababayan kong nandito. So summer na, i-enjoy ninyo yung magandang weather at pagkakataon. Kung may mga day offs kayo, magligo kayo sa dagat para maasinan yung mga pangangatawan natin. And God bless mga kababayan.